Wow, thank you po. Kinuha ako ni tatay ng flowers. Salamat po, tatay. <laughs> Ganda.
Napakaganda ng sunflower.
Nakakatawa iya. Akala mo talaga pang story lang po yan mga kadilag. <laughs> Hello po mga kadilag.
Ay, kagwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay weekend at kami po ay gagala ni Kagwapo lang. Bali, tuwing weekend mga kadilag ay parang gusto na namin na magkaroon ng gagalaan ni Kagwapo lang. Kahit isang beses sa weekend ay gusto naming lumabas at kumbagay makapaggala-gala kahit papaano.
Dahil nga si Kadilag naman, alam po natin lagi narito sa kanila, sa bahay at nagpapaayos. Ako naman po ay sa work, ano, so lagi po ako nasa work. At every Sunday lang po kami nagkakaroon ng chance para gumala. Kaya amin po itong i-grab na every week, every Sunday kami po ay gagala ni Kadilag para ma-explore yung ibang mga magagandang pasyalan dito sa aming bayan at sa mga karatig bayan po namin.
Dito po sa, opo. Tama po si Kagwapo lang, kumbaga ay ano ah, hindi lang dito tayo sa bahay at sa office pumupunta. Gusto din nating maka-experience at marating yung ibang lugar. At ang first destination namin ngayong weekend ay yun pong sunflower farm na matatagpuan po sa Dinahican.
Kanina nga po pala mga kadilag nung umaga, umagang umaga, alas sais po ay may dumaan sa bahay. So yun po ay ating uh, solid subscriber ng Leila June T V at ng Team Hitik. At yun po ay si Teacher Hilda from Antipolo, uh, Rizal.
Wow!
So siya ay mayroong pasalubong din sa atin na suman. Ano? So mayroong kay nanay, sa inyo, Kadilag, kay Ate Kalayaan at kay Ate Nel.
Wow, thank you po.
So mamaya ay atin ang uh, ibibigay rin ka na Ate Nels yung suman from Teacher Hilda.
Thank you po dahil madadaanan din naman yung sa may kala Ate Nels doon sa pupuntahan po naming destination ay idadaan na po namin yung pong bigay ni Teacher Hilda.
Yan. Let's go!
Nandito na po kami kala Kagwapo lang.
So ito yung bigay ni Teacher Hilda. Ito ay apat, isa ay dito, amin ang nakain. Yung isa ay kay Ate Kalayaan at kay Bekenemen. Itong isa ay para sa iyo.
Wow, thank you po.
Tapos ito naman ay para kay Ate Nels T V. So dahil tayo papunta dun sa ating pupuntahan ngayon, yung sa Sunflower, ay madadaanan iyon yung sa Abyawin.
Ah.
Kaya idadaan na rin natin kay Ate Nels T V.
Yeah, thank you po sa inyong pasuman.
Thank you po from Antipolo.
Wow, ito yata yung sinasawsaw sa sugar, honey.
Oo. Masarap siya. Amin ang tinikman kanina ng umaga eh.
Wow.
Masarap.
Titikman natin ng ibang version ng suman.
Yan.
Thank you po. At yan, let's go.
Let's go!
Pupunta na tayo sa ating pupuntahan ngayong araw.
Kami po ay nagtanong-tanong na. At dito po ang itinurong daan. <laughs> Papasok. And we're here. Ah, siya pala yung ano lang, Tatay Yoski. Narito na po kami sa farm.
Okay lang po namin susisilipin.
Diretso lang kayo sa mga June ten hanggang fifteen.
Ah, sige po. Ano po ang pangalan po ninyo?
Ito po ah.
Tatay Odi.
Ah, Tatay oh.
Ah, Albert po. Kayo po galing sa Nata. Saan po Tatay Odi?
Siya po yung may-ari ah, ng farm.
Siya po ang may-ari. At ito po ay nakikita namin sa Facebook.
Pasensya na.
Sabi ko ba eh, maganda. Pero maganda ang kanilang taniman.
Oo. Ay sa ngayon daw ay siya ay paubos na.
Ano po? Yan palang sunflower, sabi ni Tatay Odi, sampung araw lang.
<laughs> Oo.
Pagka-bloom, pagkatapos mag-bloom, maglukad, sampung araw lang.
Pagka-bloom po han eh. Hmm, sampung araw.
Mm. Makabili sana ng flower.
Oh. At ang silipin. Tatay, kami lang po yung sisilip lang po dito. Ah. Salamat po.
Sige po, salamat po. So yan, ito po yung mga sunflower.
Sunflower. Pwede daw pumasok.
Sa ngayon ay, ano na siya.
Na-harvest na pala ito.
Oo, tas naputol na din.
Oo, oh, in-harvest na.
Cute, yan eh, ng mga bulaklak.
Ang ganda.
Ito po.
Picturean kita.
Hmm. Doon tayo banda ah. Sa may madami-dami. Yan. Ganda pa naman.
Ayan, doon sa first time ko nakakita ng sunflower, yung nakatanim.
<laughs> Oh. Ay, yun oh, malaki. May malaking flower.
Oo nga, han. Yung nakikita natin ganito, yung mga malalaki. Maganda pati ng view dito. Ah. Tingnan mo. Halika.
Mm.
Ah, ito yung, ah, ito yung private, ano, ito yung daan ito.
Private property, han.
Hmm, ang gandahan eh. Katadan ah.
Ano siya? Open for public at mukhang mabait si tatay, yung owner.
Mm. Mm.
So, nagpaalam naman tayo.
Yan, so
Gulo-gulo na yung aking buhok. Pwede daw naman pumasok. Ito. Wow! <laughs> Ano na siya? Parang palipas.
Sayang hindi natin naabot. Pero yun daw, nung Mother's Day, nag-Mother's Day, ay napakadami. Sabi ko,
Marami rin daw ditong pumupunta eh.
oo, nakita nga natin sa Facebook.
Mm.
Sabi ko, oh, parang maganda doon puntahan. Hmm. Kami po ay maglilibot-libot na. <laughs>
Ganda nila, lawak ng kanilang taniman.
Sayang lang at hindi natin naabutan yung talagang si sibol na sibulhan eh.
Mm. Oh, laki na ito.
Oo nga.
Ganito pala kalaki talaga ang sunflower.
First time ko makapunta sa garden na ganito, na may mga sunflower.
Mm, laki.
Nakakatuwa ano.
Nakakatuwa. Mm.
Oo.
Gamukha pala ito.
<laughs> Cute.
Ano eh?
Ito pala ang ganda na ah. Paano pa kaya yung pag malalakihan? <laughs> Hindi natin naabot. May season din po tatay ang ganito.
Oo, basta itong summer.
Hmm.
Dry season.
Dry season po.
May season po ano. Hmm.
Araw siya eh.
Hmm. Ano po?
Araw.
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 Mm.
Sana may isa pa natira.
<laughs> Namimitas yata si tatay. Ng flower. Ito, ka-cute. Yung seed ata na ito'y kinakain din, han. Hmm. Alam mo yung sa Mirabella, pag nagsusuot ng flower, gumaganda siya. Sunflower eh.
<laughs>
<laughs>
Napakaganda ng lugar dito.
Mm-mm.
Oo nga.
Hindi man natin naabot yung sobrang dami niya ay pero kumbagay nakita din naman natin yung farm ng sunflower. Maganda ding experience. Nakakatuwang pagmasdan. Cute din yung maliliit, han eh.
Oo.
<laughs> Nagtata- nagtalay-talay. Dito may malaki. <laughs> Ang natin. Maganda. Wow, thank you po. Kinuha ako ni tatay ng flowers. Salamat po, tatay. <laughs> Ganda.
Napakaganda ng sunflower.
Ganda nga sana eh.
Cute.
Di wala na
Mm.
May mga ano na lang po, ano, tira.
Mm-hmm. First time po namin nakakita ng taniman ng sunflower.
Oh, nakaka-amaze po. <laughs> Kailangan po ako nagtatanim na ito.
Mm-hmm.
Hmm.
Mm.
Malawak po.
Mm.
Three years na ako dito.
Ah, ito po.
Wow. Ganda po.
Tapos sa isang, sa isang season, mga three o four times na nakaka...
Dito po.
Harvest.
Mm.
Tapos pinagbebenta nyo rin po ano, sa mga flower shop.
Ah, meron po eh. Mm-hmm. Ganda po.
Opo. Mm.
Ayun, pang tatlo ko na yun eh.
Ah, ito.
Mm, may nakatanim pa po ano.
Mm-hmm.
Tapos ano po siya tatay para makapunta po kami next time.
Mga ano nga, June.
June, June po.
Mga June po, ayun.
Yun.
ten hanggang fifteen, ganyan.
June ten po.
June ten to fifteen.
Uy, sakto, birthday mo.
Sakto. Mm, makakagala tayo dito sa magandang taniman.
<laughs> Uh,
Nakakatuwa.
mm, makakatuwa, pinagpitas pa tayo ni tatay.
Mm, ganda.
Thank you po tatay sa flowers.
Picture lang kita dito.
Uh, kami lang po tatay magpipicture.
Mm-hmm.
Yan po yung flower. Wow, ganda. Ganda din po na ito dito. So, aabangan natin yung June na season ng pag-bloom ng flower. <laughs> Oo, nakakatuwa.
Banguhan eh. Mm.
Let's go.
Let's go. Salamat po.
Nakakatawa iya. Akala mo talaga pang story lang po yan mga kadilag. <laughs>
<laughs>
Yan po mga kadilag at kami po ay paalis na din.
Yan. So, salamat po sa kay tatay na napakabait at kami ay naka-experience dito sa Sunflower Garden.
Mm. Tapos binigyan pa po tayo ng flower. <laughs> Thank you po.
Salamat po.
Kami po ay nagpaalam na. Salamat tatay, sa uulitin po.
Sa uulitin po.
Mm.
Kung bago pa yung aking sunflower, tatanggapin ko talaga yun.
Ah, <laughs> thank you po.
<laughs> Napakabait ni tatay.
Kasi na,
<laughs> Uh,
Tatay, salamat po.
huli-huli kayo.
Mm-hmm.
<laughs>
Kami po ibabalik na kami sa Nakar pa po. Mm-hmm.
uh, thank you po.
Ingat ha, ingat.
Salamat po, tatay.
Opo, salamat po. Nandito na po kami sa may highway at ngayon naman po ay didiretso na kami kala Ate Nels.
Tayo na may nasa malapit na kana Ate Nels.
Oo.
So, dadaan po muna tayo.
Dadaan po yung suman. Let's go.
Let's go.
Narito na po kami kala Teo.
Males!
Bah, salubong agad naman sa ninong.
Males! Superman.
Superman.
Uh, flowers for you.
Flowers. Wow! <laughs> Wow!
Flowers for you.
Flowers.
<laughs> Baka ay ano.
Wow!
Baka isubo.
Ay, subo.
Yan, at uh, ibibigay na po ni Lugs yung suman kay Milot.
Yan. So, ito ay galing kay Teacher Hilda from Antipolo. Kanina dumaan sa bahay ay pinapabigay. Yeah, para daw sa mama.
Mm.
Kaya yung mama ay parang tulog ay sa'yo ko na muna ibinigay.
Sige, Tito. Thank you so much po, Teacher Hilda.
Yan.
Salamat po sa suman.
Okay. <laughs> Kami tutuloy na rin.
Kami ay tutuloy na din at kami mamamalengke
Sige, Tito.
Mm.
pa. Uh.
Kami galing dun sa may ano, ah, sunflower.
Salamat, Tito.
<laughs> Sige.
<laughs> Uh, sige, salamat.
Nandito na po kami sa palengke. Bali, bibili ako ng pangmerienda kaya kami dumaan dito para sa mga magtatrabaho bukas. Pabili na po ako ng pangmerienda para bukas. Pansit habhab. So, kami po ngayon ay pauwi na din. Dumaan din po kami dito sa bilihan ng buko juice. Ayan. Nauhaw. Refreshing.
Pressing.
Fresh buko juice. Bayan pa nga yung buko ay. Kami po ay bigla ding nagutom. Yan, bibili din tayo ng merienda.
Oo nga.
Bumili din po kami ng kwek-kwek. Eh.
Na kain po tayo.
Wow, muntik ng mapa.
Halagang forty.
<laughs> Mapapuno.
<laughs>
Yung sa akin ay lumpiang gulay. Parang namiss ko ang lumpiang gulay. Kain po.
Much, much, much later.
At bali, naihatid na po ako ni Kagwapo lang dito sa bahay. Maya-maya din po ay siya ay pauwi na. So nakakatuwa lang, Kagwapo lang, dahil kumbaga yung isa sa gusto natin na gawin ngayong weekend ay nagawa natin.
So ito ay atin ng uh, tuloy-tuloy na gagawin uh, every weekend.
Hmm.
Ano kung hindi Sabado o Linggo, ma, posible na Linggo, at tayo ay gagala. Ano, so pwedeng dito sa ating bayan, kung saan may mga magandang pasyalan, o kaya sa mga karating bayan.
Oo.
So ito parang pinakang unwind na natin, honey, para makapag-relax.
Oo. Kaya nga, saka parang bagang sa age nating dalawa, kumbaga isa din sa magandang gawin ay yan nga, gumala.
Yan. Mm.
Hindi naman totally kapag gumala ay gastos po agad yung na ano eh.
Yan.
Pwede ka namang gumala na hindi ka gumagastos masyado.
Mm.
Kumbaga para lang Makahinga sa yung pang-araw-araw mong ginagawa.
Isang example na na yung kanina.
Ah. Oh.
Kati halos walang ginastos. At nung katay pumunta sa may, oh, may free sunflower pa.
Mm-mm. May free sunflower pa. Tapos ay,
Nung katay pumunta doon, ay wala namang entrance.
oo.
Tapos ay, uh, katay nagbibigay, parang pasasalamat, ay hindi rin tinanggap.
Mm.
Tapos pinakaano lang, katay nagmerienda doon sa uh, street food, so tusok-tusok.
Hindi tinanggap. Oo, tusok-tusok. Mm.
So, ayun, talagang nakaka-relax at maganda itong ating experience na ito.
Mm.
So, next week tayo maghahanap naman ng oo, adventure.
Panibagong adventure at panibagong place na marerelax yung ating isipan at saka kumbaga yung makakalma.
Yeah.
<laughs> Yung makakalma talaga, hindi kalmaduhan.
<laughs>
Hindi, iba tayong feeling kapag ka, yung parang lumalabas ka tapos ay may nakikita kang panibago sa iyong mata.
Yeah. Mm.
Yun, yun yung nakakatuwa. Tsaka isa sa mga bucket list na gusto nating matupad. Ako din noon, nung bago ako pumasok sa tourism dito sa atin, sa Nakar, ay sabi ko, parang hindi ko pa nalilibot yung buong Nakar.
Mm.
Kahit, kumbaga, kahit taga dito ako, ay parang hindi pa ako familiar dun sa mga places tulad din sa Baybay.
Mm. Sa Ilaya.
Ayun, thankful din ako na ako'y napa-assign sa tourist arrivals note.
Mm.
Kumbaga, lagi kami nagmo-monitor. Napupuntahan ko yung mga tourist attraction. Ay, yun. Dahil tayo na may nakapaglibot na sa Nakar, ngayon naman ang lilibutin namin ni Kagwapo lang, magkasama kami.
Oo. Mm.
Parehas namin na hindi pa nalilibot dahil kami ni Kagwapo lang mga kadilag. Simula high school ako, tas college po siya, kami school bahay laang.
Ah. Mm.
Hindi talaga kami yung totally gala or yung layas ng layas kung saan.
Yung gala. Mm.
Kaya kapag ka diyan kami pupunta sa Infanta, minsan naalala ko na yun, ako yung tinatawanan ng mga office mate ko.
Mm.
At sila may mga alam na kainan, tapos ay galaan na hindi ko alam.
Ah. Mm.
Sabi ko, sabi ko sa akin, ha, hindi mo alam yun. Sabi ko, ay, kung saan tayong madalas namin puntahan, tsaka affordable, ayun lang ang ginagalaan namin.
Affordable. Mm. Yan.
Ayun. Mm.
So, ang maganda nito, tayo mag-uumpisa sa ganayon, sa ibang bayan, dito sa bayan natin, sa ibang bayan, mga karatig bayan.
Ah.
At malay mo soon, medyo malayo-layo ng ating pupuntahan.
Oo. <laughs> Unahin muna natin na yung dito sa malapit.
Yan.
At dito naman po sa Quezon, particular dito sa Real Infanta Nakar, ay marami pa rin pong mga tourist attraction na hindi pa ganun ka-open sa public, kumbaga yung mga hidden pa, di pa nadidiscover.
Mm. Mm.
Kaya yun, i-discover po namin iyan. Hindi kagawa po lang. <laughs> Ah.
Isa pa sa nakakatuwa, yung pag tayo pumupunta sa lugar na Parts natin hindi pa napupuntahan. Yung Dinahican, hindi pa kata masyado doon.
Oh, yun, yun. Yun ang, yun ang gusto kong ma-feel nating dalawa.
Oo, tapos yung parang katay medyo get lost pa.
Oh, yung pares parang, ay, ano, nasa na ba ito?
Oo, sana nga lampas.
Oo.
So, lampas tayo.
Kami parehas po kanina magtatanong. Kaya yun, yun, yun ang isa sa parang gusto kong ma-feel minsan.
Mm. Oo, kanina muntik pang habulin ng dalawang aso. <laughs> Kaya ako kanina kinakausap ko, baka mamaya pagpasok natin ng maraming asong sumalubong.
Oh, so habang bata pa ay tayo ay mag-e-explore.
Yan.
At sa panahon din ngayon, may mga nagsasabi na ano ah, magi- mas maging masaya, tapos ay mas maging grateful araw-araw.
Mm. Tama.
Kumbaga, wala yun sa pera, wala
Kundi yun ay yung kung paano mo i-accept at paano mo how you, how you live your life.
i-accept. Uh, so next weekend ay sama-sama po tayo na mag-discover ng mga lugar dito po sa malapit sa amin. At yan mga kadilag, bali hanggang dito na lamang po ang aming vlog.
Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. Please don't forget to like and subscribe. Muli po, maraming salamat. Bye-bye!
Bye-bye!